Magandang araw mga paps. Nandito tayo ngayon sa Pasong Halang Bridge dito sa boundary po ito ng Silang at ng Amadeo. Kaya maliligo po tayo doon sa may ilog. Meron po ilog doon sa baba. Samahan nyo kami, bababa tayo sa baba para maipakita ko sa inyo paliguan dito sa tulay na to. Sa mga paps, ito yung Silang, papunta po Silang yan. Ito na ito, Pasong Halang Bridge. Ayun po yung kabila na to, Banay-Banay na po ito mga kababayan. Banay-Banay, Amadeo, Cavite po. Ito po yung boundary nila, itong tulay na to, itong Pasong Halang Bridge. Ito mga paps, samahan nyo ako, bababa tayo sa baba para makita natin yung ilog, yung paliguan doon sa baba ng tulay na to. Let's go mga paps, samahan nyo kami. So yan mga paps, ito yung pinaka-logo nila, yung takore at malaking baso. Kasi ito pong Amadeo Cavite mga kababayan, ito po yung coffee capital of the Philippines. Ang Amadeo po. Ayan po, welcome to Barangay Banay-Banay, Amadeo Cavite. Yung po yung papuntang Silang. Ito mga paps, merong hagdan dito. Bababa tayo. Ito na naman po, kasama ko yung aking alalay na pogi na anak ko. Kaya na pa ako inaantay. Hindi po mahirap bumaba dito mga kababayan. Meron pong hagdan dito pababa. Ayan po. Dito na lang po namin nilagay yung motor. Kasi motor lang naman po. Pero pwede kayo makiparada doon sa taas. Meron po doon may basketball court doon po. Pwede po kayo makiparada doon sa taas sa mga bahayan doon. So baba tayo dito. Maganda po dito mga kababayan. Hindi mahirap bumaba at meron pong hagdan pababa ng ilog. Anak ko lang nagturo sa akin ito eh. Hindi ko alam na may paliguan din dito. Tama ka! Tara! Mga paps, nandito tayo sa baba. Linaw po ng tubig mga paps oh. Ayan po ito lang, taas. Doon po yung hagdan. Buti nga po may hagdan dito. Ang galing. Ang galing ng pagkakagawa. Huling nakababa ko dito sa ilog nito mga kababayan, nung gumuho itong tulay na to, nadaanan to ng dump truck. Bumagsak dito. Di ko sure kung nasawi po yung driver ng truck. Pero sa tingin ko po, baka kasi sa taas po niya, no? Bumagsak siya dito sa baba. Kargado siya ng buhangin mga kababayan nung time na yon. Kaya naging concrete na to. Tara mga paps, punta tayo dun. Ito, sundan natin ito aking anak. Kabisado niya itong lugar na to eh. Kabisado niya po yung lahat ng mga paliguan dito. Let's go! Po yung daan dito mga kababayan. Madali lang dito. Ayun, umangal anak ko, anong madali daw po. Tingnan natin kung ano yung dadaanan natin sa dulo. Sigurado mataas yun. Ano ko? Yan mga paps, may mga bahay po dito sa baba ng ilog. Saan tayo ba daan, boss?
Nahihirapan ko dito.
Dito, lulusong na tayo sa ilog mga paps. Ha! Paps, ayun po yung tulay. Ah. Sa taas, nasa taas yung motor natin. Yung susi nasa iyo?
Naiinis ka pa, naiinis ka pa. Yun, may kutsara mga paps. Ay, may naglalaba po dito. Ang lamig ng tubig. Grabe. Ang lalaki ng mga bato. Ito ang maganda sa ilog. Yung naglalakad tayo sa tubig bago makarating doon sa paliguan. Ang laki ng teddy bear. Dito lang tayo talaga sa gilid. Malayo pa ba ya?
Medyo. Mga isang oras pa.
Wala. Yan, niloloko ako mga paps nito ng anak eh. Isang oras pa raw lakarin. Pero may daan po sa gilid. Ayan ah. Nilagyan po talaga nila ng daan dito para mga gustong maligo dito. Hindi po mahihirapan. Para tayo nasa ano eh, sa Benguet. Yung papabot paakyat po ng ano ng Kennon Road.
Walang naliligo pa.
Ha? So yung mga paps, solo natin. Ah, ito?
Hindi yan.
Ayaw maliligo. Oh, ang lalim. Ang itim ng tubig.
Malalim yan.
Ah, maganda. Makita pa sa video. So yun mga paps, malapit lang. Simula sa tulay, siguro mga pagbaba nyo sa taas, mga 300 meters, simula pagbaba nyo hanggang papunta rito, 300 meters lang po yung lalakaran nyo papunta din sa ilog. Ayan po mga paps, oh. Ganda. Ganda po ng ilog. Linaw.
Madumi nga lang oh.
Saan madumi?
Para sa vlog. Malinaw ba pa?
Malinaw. Malalim lang talaga. Maitim yung tubig eh. So yun, Paps, marami pong naliligo dito. Kaya lang po, sana naman po sa mga ating mga kababayan, kung magdadala po tayo ng mga pagkain na may mga basura, bitbitin po sana naman natin yung mga basura natin sa taas para hindi naman po maano sa tubig. Ayan po, oh, mga paps, ang ganda, linaw dito.
Ito pa, sunod na sunod pa sa atin. Doon lang yung babaan.
Sa mga paps, inaanyayahan ko kayo, pasyalan nyo to, tong ilog na to. Dito lang po ito matatagpuan sa boundary ng Silang at ng Amadeo, Banay-Banay, at saka Silang Cavite, Litlit, Barangay Litlit. Yun po yung Pasong Halang Bridge. Makikita nyo po yun, meron po hagdan doon sa gilid. Ang ganda po ng tubig, oh, ang linaw. Malalim. Huwag nyo intindihin yung rainbow. Yun ay maaagos din yun. Yan po mga paps, oh.
Linaw. Wala po naliligo ngayon kasi Lunes.
Tsaka pa ulit.
Hindi, walang bahayan. Lalangoy tayo saglit. Lalangoy kami nito. Buksan mo na yung ano dyan, MP. Joke! Hindi po tayo nainom, mga paps. Hindi natin kaya tumalon doon. Takot ako tumalon. Hindi tayo tumalon sa gilid. Lamig! Lamig, mga paps! Solo! Lamig!
Ihagis ko cellphone dyan.
Ha?
Ihagis ko.
Wow! Wala tayo pang vlog. Ah! Yeah! Lamig!
O, dyan pa lang yan, oh.
Mga paps, mga kababayan, pasyal kayo dito. Ang linaw po ng tubig, malapit lang po doon sa tulay. Andun lang po yung tulay, oh, 300 meters sa pula tulay. Andito na pa sa ilog. Hindi po mahirap bumaba kasi may hagdan sa may gilid ng tulay. Ang lamig! Solo po! Kita sa lalim? Linaw, no?
Malalim na dyan?
Ha?
Malalim na.
Malalim na dito. Huh. Ayoko doon, lalim. Sa mga kababayan, kung may kasama po kayo mga bata, malapad po dito. Oh. Pambata po to. Kaya hanggang dibdib ko, maluwag po siya. Kaya wala po kayong ano, problema kung may kasama po kayong bata maliligo dito. Dito lang po siya. Pag lagpas po doon, malalim na po yun. Lagpas tao na po yun. Kaya mga paps, pasyal lang po kayo dito. Oh. Para maranasan nyo, ma-experience nyo yung paliguan dito sa may Banay-Banay. Boundary na silang Cavite. Okay na yan. So, mga paps, ito po, ayan, ang linaw po niya, no? May mga malalim po dito, doon po mababaw. Maganda po itong paliguan doon. May mga, ito, diyan po yung talunan. Ito, may mga pwede na po dito magluto. Kaya lang po, sana po, pagka maliligo po sana tayo dito, huwag po sana natin iwan yung mga basura natin para mapanatili po sana malinis ang ilog. Wala, meron po talagang hindi natin maiiwasan yung ibang tao, iniiwanan yung basura. Sa mga paps, hanggang dito na lang po. Paps, kung sa Silang po kayo manggagaling, doon po sa Premier. Premier po, doon sa may mall, sa kanto ng Luksuhin. Pwede po kayo sumakay ng tricycle doon. Ang sakay niyo po doon, may mga pilahan po doon tricycle. Papunta dito sa venue po, dito sa Pasong Halang Bridge, sa may boundary po ng tulay ng Banay-Banay at saka Litlit po. Meron po daan po sa gilid ng tulay, may hagdan po doon, di po kayo mahihirapan.
Pag dito naman po kayo galing sa ibabaw ng ano ng Banay-Banay, ito, Banay-Banay na po dito, dito po yan, Silang yan. Amadeo, Silang. Meron naman po, pwede nyo na po lakarin. Simula doon sa kanto ng highway doon sa Crisanto M. De Los Santos. Pwede nyo na po lakarin hanggang dito sa tulay, malapit lang po. Pero kung manggagaling po kayo sa Silang, may sakay po ng tricycle, yung kulay pula po na tricycle. So yung mga paps, pasyalan nyo lang po itong ilog dito. Malinis po to. Malinaw ang tubig. Hanggang sa muli po mga paps. Salamat po sa inyong panonood. So, mga paps, hanggang dito na lang po itong aming upload. Marami pong salamat sa inyong panonood. Papalo na lang po, like, comment, and share para mas marami pong mga kababayan natin na makakita sa ilog na to at makapaligo sila. Malinis po itong ilog to mga kababayan. Papalo na lang po, like, comment, and share. Hanggang sa muli pong mga upload. Marami pong salamat sa inyo. God bless po. Bye-bye!